Pauleen Luna lumuhod at nagmakaawa kay Vic Sotto na iurong ang isinampang kaso. Sa isang emosyonal at nakakangimbal na tagpo, lumuhod at nagmakaawa si Pauleen Luna kay Vic Sotto na iurong ang isinampang kaso laban sa kanya. Ang insidente ay naganap sa harap ng maraming saksi na ikinagulat ng mga nakasaksi. Si Pauleen Luna na kilalang asawa ng komedyanteng si Vic Sotto ay tila nasa ilalim ng matinding emosyon habang ginagawa ang kanyang pakiusap. Ayon sa mga ulat, ang kaso ay may kaugnayan sa isang hindi pa maipaliwanag na alitan sa pagitan ng dalawa. Ang detalye ng alitan ay nanatiling kumpidensyal, subalit malinaw na nagdulot ito ng matinding tensyon sa kanilang relasyon bilang mag-asawa. Si Pauleen Luna ay nagpahayag ng kanyang kalungkutan at stress na dulot ng kaso, na aniya ay nagdudulot ng malaking kaguluhan sa kanilang pamilya. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Pauleen, "Ginawa ko ito hindi lamang para sa aking sarili, kundi para sa aming pamilya. Sana ay pakinggan mo ang aking pakiusap." Ang mga malalapit sa mag-asawa ay nagsabing matagal nang may hindi pagkakaunawaan sa pagitan nina Pauleen Luna at Vic Sotto. Ngunit walang inaasahan na aabot sa ganitong sitwasyon. Sinabi pa nila na umaasa silang magkakaroon ng pagkakataon ang dalawa na muling magkausap ang kanilang mga hinaing at panatilian ang kanilang pagsasama. Hanggang sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag si Vic Sotto tungkol sa kanyang magiging hakbang ukol sa pakiusap ni Pauleen. Ang publiko ay patuloy na nag-aabang sa mga susunod na kaganapan at kung ano ang magiging desisyon ni Sotto. Sa kabila ng tensyon, umaasa ang marami na magkakaroon ng kapayapaan. Sa kabila ng tensyon, umaasa ang marami na magkakaroon ng mapayapang resolusyon at manumbalik ang katahimikan ng buhay ng mag-asawa.